Malay mo pag uh, uwi ko ka lang.
Wala akong
Laki.
You're so fucking
Pang gaming yata.
hindi mawawala yung
This is light.
oink, oink.
Ano naglalag? Ito, meron pa may bigay sa akin. Yung patol. Sabi ni Sisi, baka mag-overeating issue. Baka magka...
Man.
Buhok ma.
Ikalbo nga yan.
Ah.
Oh, saan mo ilalagay ang buhok niyan?
Dito ma, kunyari babae.
Nilagyan mo na ng kulay ng ano, para kunyari may buhok black o ano, green, red o yellow.
Ganito na lang no, black.
Black na nga yung mata eh, black pa yan eh.
Bacon! Maganda bacon hair.
Ate, ng style.
Ano style ng bacon hair?
Siyempre, magulo-gulo yung buhok.
Hindi gulo-gulo buhok mo. Lagyan mo kasi kulay.
Hindi ako bangs.
Ako yung judge. Tayo yung judge. Sa paningin ko, sobrang pogi.
Paano yan? Di ba dalawang driver na? Baka mahirapan ka.
Pero, walang daliri yung kamay. Meron pa din. Okay, ayusin mo, lagyan pa dito.
I mean, ilan yung driver?
Ito, akin yan.
Mark Boone.
Kaya nga.
Mark Boone.
Bon.
Dapat
Okay na yan, Mark. Huwag mo na lagyan daliri.
Yung Titan cameraman joke.
Ako nga ayos.
Huwag kang ano, utot.
Lagyan mo ng ulo dito.
Wag, boy, wag. Mm. Natin, wala mo lang kahaba-haba yung hair.
Ano yung kasing bilis ng ginamit namin
Pangit.
Para,
sa
Hindi, joke lang.
parang ang panot eh.
Sabi niya, ay hindi, sabi niya, tama natin ang
Hindi namin ginawa yan.
Kulang sa teacher.
gano'n. Pagdating natin.
Star.
Ano? Yung kamukha?
Eh, eh, rockstar, rockstar.
Ano yan?
Rockstar yan.
Backstar yan eh.
Oh, patingin nga, ano itsura ng ano?
Parang nagtitinda sa Starbucks eh.
Patingin ng itsura.
Nagtitinda sa Star Barracks. Rockstar Barracks.
Asan yung sinasabi mong hair niya?
Bacon hair.
Bacon hair.
Yan, panot hair.
Panot hair to man, panot hair.
Siyempre, hindi mo wala ng gato.
Ay, nako, yung bacon hair. Naging panot na.
Starbucks.
Ano?
Starbucks.
Okay na yan?
Mukha siyang panot.
Mukhang nagtitinda sa Starbucks.
And you happy you know, close your eyes. Hindi ba na
Ikaw, Christian, ano masasabi mo dyan?
Hindi na sa Barak.
It's good.
Wala, tawa ka.
Starbucks.
Starbucks.